Ako po si Larry Damian. Malugod na bumabati sa lahat. Ano ho? Magandang hapon to you and to everyone else. Welcome po kayo. You're most welcome sa isa na namang natatanging kwento ng pag-ibig ng nakaraan. Ramdam ko na kinasasabikan po ninyo ang pagsapit ng mga sandaling ito. Ano ho? Paglalarawan sa kasaysayan ng puso na itiniwala ninyo sa amin para maisahimpapawid. Padala ng isang nagpakilala sa tunay niyang pangalan na Laurencio Abercelo. Siya po ay taga Tanauan, Batangas. Ganito niya nais na ilarawan ang kanyang tunay na kasaysayan ng pag-ibig. Dear Kuya Larry, magandang hapon sa iyo at sa lahat ng iyong mga tagapakinig dito sa paboritong istasyon ng marami, ang DWWW 774. At ang paborito kong programa na Ikaw, Ako at ang Awit, anchored by my favorite DJ, Larry Damian. Bukod sa kadahilan ng paborito ko ang mga pinatutugtog mong mga awitin, kaya ako nakikinig sa iyo ay isa din sa dahilan ay magkatukayo tayo. Laurencio Abercelo ang aking pangalan, Larry for short. Kaya tawagin mo na lamang akong Larry. Taga-Tanauan, Batangas. 63 taong gulang. May apat na anak, 3 apo at biyudo. 3 taon na nang iwanan ako ng aking napakamabuting may bahay na si Crescencia. Masakit pa din para sa akin ang pagkawala ng aking pinakamamahal na asawa. Ngunit alam ko namang magkikita rin kami balang araw sa lugar kung saan hindi na kami maghihiwalay pa. Kaya naman kuya, napasulat ako sa iyo upang sana'y maibahagi ko ang aming kwentong buhay at pag-ibig ng aking pinakamamahal na si Crescencia. 23 gulang ako noon at si Crescencia naman ay 24 anyos. Nang kami ay dalawang magkakilala. May nobya ako ng mga panahong iyon, kuya. Si Isabel, at magkarelasyon na kami mula pa noong nasa kolehiyo kami. Kaya naman para sa akin ay walang malisya ang pakikipagkaibigan ko kay Crescencia. Kasamahan ko siya sa trabaho, ako bilang isang supervisor sa isang electronic company dito sa Batangas. At siya naman bilang isang admin staff. Pareho kami ng circle of friends sa opisina. Kaya naman, pag nagkayayaan, pag rest day, ay magkakasama kaming lahat.
Mabait at jolly ang personality o ang personalidad ni Crescencia. Napansin ko din na mahilig ito sa pagpunta sa mga bar upang magsaya. Isang katangian ng babae na para sa akin, kung ako'y naghahanap ng magiging nobya, ay nakaka-turn off. Hindi ko kasi gusto, kuya, ang mga ganong klase ng babae sapagkat ang mga type ko ay yung bang mga mahinhin. Sa bahay lamang kung hindi naman importante ang dahilan ng paglabas. Mga katangian ni Isabel nakabaliktaran ng kay Crescencia. Minsan pa nga ay naaasar ako kay Crescencia dahil sa pagkamagaslaw ng ugali nito. Ngunit sinasarili ko na lamang dahil wala naman ako itong ginagawang masama sa akin. Kaya naman katukayo, hindi ko noon malaman kung bakit isang araw na lamang ay naging iba na ang pagtingin ko sa kanya. Nagising na lamang ako isang araw na tumitibok na ng mabilis ang aking puso sa tuwing nakikita ko si Crescencia. Gayunman, kuya, pinigil ko pa rin ang aking nararamdaman para sa kanya. Dahil may nobya ako at nirerespeto ko ito at ang aming relasyon. Napalapit din si Isabel sa aking pamilya at gusto, gusto siya ng aking mga magulang. Bukod dito, in denial pa rin ako noon sapagkat tulad nga ng nabanggit ko kanina, hindi ko type ang mga katangiang mayroon si Crescencia. Sa panig naman ito, hindi ko din naman makikita o nakikita na may espesyal siyang pagtingin sa akin. Kahit naman mahilig lumabas ito at makipagparty. Hindi naman ito nagpapakita ng ibang motibo sa mga lalaki. Isang bagay na hinahangaan ko naman sa kanya. Ngunit Kuya Larry, totoo nga ang kasabihan na kapag pinipigil ay lalong nanggigigil. Kahit kasi gaano ko man pigilan ang aking nararamdaman para kay Crescencia, ay kusang lumalabas ito. Hindi ko mapigilan na magpakita ng concern, espesyal na pakikitungo para dito. At napapansin na ito ng aming mga kaopisina. Napapansin ko din sa aking sarili na parang nawawala na ang aking pag-ibig na nararamdaman para kay Isabel.
Nawala ang bilis ng tibok ng aking puso sa tuwing nakikita ko ito. At sa tuwing magkasama kami, ay wala na ba yung excitement na dati kong nararamdaman para kay Isabel? Hanggang ako o hanga ako sa pagpigil ng aking nararamdaman para kay Crescencia, kuya. Kaya naman nabigla ako ng isang araw ay hindi napigil ang aking sarili sa pagkumpronta kay Crescencia ng isang araw ay makita ko itong sinundo ng isang lalaki nung oras ng labas ng trabaho. Alam kong wala akong karapatan na sitahin siya at magselos. Ngunit hindi ko talaga napigilan ang aking sarili. Nabigla din si Crescencia sa aking ginawa. Dahil doon ay nabunyag ang aking lihim na pagtingin sa kanya. Nagalit si Crescencia sa akin noon. Dahil una, wala naman kaming relasyon. At may nobya din ako. Wala akong maidadahilan sa kanya noon, kundi ang sabihing mahal ko siya. Ngunit nabigla ako sa isinagot sa akin ni Crescencia, kuya. Ang sabi niya, mahal din niya ako. Na matagal na niya akong minamahal. Ngunit dahil sa may karelasyon ako, ay pinili niyang manahimik. Maliman, kuya. Ngunit sobrang saya ng aking puso nang sabihin niya ang mga katagang iyon, na mahal din niya ako. Ngunit lalo akong nabigla sa sumunod na sinabi sa akin ni Crescencia. Sabi niya kung talagang mahal ko siya, ay hiwalayan ko ang aking nobya. Isang napakahirap na pagpapasya. Na kausapin ko ng masinsinan ang aking nobya na si Isabel para sundin ang tunay na itinitibok ng aking puso na nabaling na kay Crescencia. Well, muli nating tunghayan, mga giliw naming taga-subaybay, ang kabuuang kasaysayan ni Laurencio Abercedo ng Tanauan, Batangas. Inyong pakinggan sa kabuuan ang kanyang natatanging kasaysayan. Kuya Larry, isang napakahirap na desisyon noon para sa akin. Nanghihinayang ako sa 4 na taong relasyon namin ni Isabel. Ayoko ring saktan ito, lalo't wala itong ginawa kundi ang mahalin ako at unawain. Kahit nga lagi akong wala sa oras para sa kanya, ay inuunawa pa rin niya ako. Ngunit iba na talaga ang itinitibok ng aking puso.
Napakahirap sa parte ko ang aking magiging desisyon. Alam kong kahit sino ang piliin ko, ang isa sa kanila ang masasaktan. Si Isabel, na aking kasintahan, na kasalukuyan at sa akin ay lubos na nagmamahal, o si Crescencia ba, na bagong itinitibok ng aking puso at sa akin ay umiibig din. Sa huli, kuya, sinunod ko ang itinitibok ng aking puso. Nakipaghiwalay ako kay Isabel at sinuyo si Crescencia. Doon ko napatunayan na talagang napakabait at maunawain si Isabel. Nang araw na nang makipaghiwalay ako sa kanya ay sinabi niyang inaantay lang naman niya na ako'y magsabi. Dahil nararamdaman na niya na malaki na ang ipinagbago ng aking nararamdaman para sa kanya. Pareho kaming umiiyak ng mga oras na iyon. Ngunit naging maayos naman ang aming paghihiwalay. Noong una din ay sumama ang loob ng aking mga magulang sa akin. Ngunit sa huli ay naintindihan din nila ako. 3 buwan kong niligawan si Crescencia at matapos iyon ay sinagot niya ako. Napakasaya ko noong araw na iyon, kuya. Hindi ko maipaliwanag ang saya ng aking puso at ramdam ko ng mga oras na iyon na tama ang aking naging desisyon. Lumipas ang mga taon at marami kaming pinagdaanan sa aming relasyon ni Crescencia. Hindi lahat ay puro saya lamang. Madaming unos na hinarap kami ni Crescencia. Ngunit lahat ng mga iyon ay nalampasan namin ng magkasama at magkahawak ang kamay. Hanggang sa huling hininga ng aking pinakamamahal ay magkahawak kamay kami. Nangako ako sa kanya na darating ang araw na magkakasama din kami. At nangako naman siya sa akin na hihintayin niya ako sa kabilang buhay. Sa ngayon ay itinutuon ko ang aking pansin sa aking mga apo na laging umaaliw sa nangungulila kong puso. Bukod sa kanila at ang inyong istasyong DWWW 774 na lamang ang umaaliw sa akin.
Hanggang dito na lamang, kuya, at maraming salamat sa pagbasa ng sulat kong ito, sa pagbibigay ng pagkakataon na maiyere ang kwentong buhay at pag-ibig ni Crescencia. Nais ko sanang bigyan niyo ng pagkakataon na mapatugtog, kung hindi man kalabisan, ang paborito naming awitin ni Crescencia, na kahit maputi na ang buhok ko. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat. Laurencio Larry Abersolo ng Tanauan, Batangas.
Well, mga kaibigan, mga giliw naming taga-subaybay, batid kong naibigan po ninyo ang inihatid naming kasaysayan ng pag-ibig. Ang bawat isa ay maaring may naibang kwento ng pag-ibig, sino man po sa atin. Batid ko na may espesyal ding kwento ng pag-ibig ng nakaraan. Kayo po ay malugod naming inaanyayahan. Halika kayo at ibahagi rin sa programang ito ang pitak ng sarili ninyong kwento. Yung bang natatangi ninyong kasaysayan ng pag-ibig na kailanman ay hinding-hindi na ninyo malilimutan pa. Yung bang hinding-hindi na ninyo maiwawaglit sa inyong isip, puso at damdamin. At sana po naman ay magsilbing inspirasyon sa ating mga listeners ang iba't ibang mga kwento ng pag-ibig na aming inilalarawan sa inyo. Inyong ipadala sa palatuntunang ito ang bawat kwento na may kaugnayan sa inyong puso at damdamin at malugod po namin itong isasahimpapawid. Pwede ninyong hilingin o banggitin sa inyong liham kung anong theme song ang nais ninyo. Ito po naman ang inyong kaibigan, ang inyong lingkod, ang inyong Kuya Larry. Maraming salamat po.